Ang lolong ayaw ibenta yung bahay niya na papatayuan sana ng highway. Ito ang bahay ng matandang lalaking si Wang Ping mula sa may China na nasa gitna nga ng isang highway, pero bakit nga ba? Matagal nang nakatayo itong bahay ni Wang Ping kung saan marami pa nga siyang kapitbahay dati. Nagbago itong lahat nang may ipagawa ngang highway kung saan maapektuhan nga yung mga bahay nila. Para mapaalis nga sila sa may lugar na yon, dito na nga sila inoffer ng gobyerno ng napakaraming mga pera kung saan karamihan nga sa mga kapitbahay ni Wang Ping ay pumayag at pinabenta nga yung mga bahay nila. Pero kahit na inoffer na nga siya ng napakaraming mga pera, etong si Wang Ping, hindi nga siya pumayag dahil ayon sa kanya, matagal na nga daw siyang nakatira doon at ayon sa kanya, masyado daw mababa yung offer nila sa kanya. Katunayan, inofferan pala siya ng halos 14 million pesos pero hindi nga niya tinanggap. Kaya naman, para matuloy na nga lang itong project, tinuloy na nga lang nila ito at dito na nga lang sila gumawa ng paraan para malaktawan nga yung bahay ni Wang Ping. Sa mga sumunod na taon, dito na nga binuo yung highway kung saan nakapaligid na nga ito sa bahay ni Wang Ping. Kung titignan mo, nakalubog na nga yung bahay ni Wang Ping doon sa may highway at yung bubong nga ng bahay niya ay halos kapantay na nga nung highway. Dahil nga sa ginagawa yung highway, napapaligiran nga yung bahay ni Wang Ping ng maraming alikabok, mga ingay mula doon sa construction, at parang araw-araw nga daw lumilindol doon sa may bahay niya dahil nga doon sa ginagawang highway. Marami namang humanga doon sa pagiging matatag nga ni Wang Ping, pero medyo nagbago na nga daw yung isip niya. Tinanong ng mga reporter si Wang Ping kung masaya ba siya doon sa desisyon niya at ang sabi niya lang, "I do regret it a bit." Ang isa sa mga problemang kinakaharap nga ni Wang Ping ay sobrang hirap nga daw makarating doon sa may bahay niya dahil kailangan mo munang maglakad doon sa may mahabang kuweba para nga lang makarating doon sa bahay niya. Dagdag pa nga ni Wang Ping, ngayon pa nga lang daw nahihirapan na siyang tumira dito dahil nga sa ingay ng construction and everything, paano pa nga daw once na magbukas na itong highway na to, paano daw niya titiisin yung ingay daw ng mga sasakyan na dadaan dito? Ayon kay Wang Ping, "If I could turn back time, I would agree to the demolition conditions they offered. Now, it feels like I lost a big bet." Kasama sa bahay ni Wang Ping yung apo niya at para nga lang daw makaiwas sila doon sa ingay nga ng construction at doon sa mga alikabok, pumupunta na nga lang daw sila at tumatambay ng halos buong araw sa mga mall. Yung mga ganitong insidente, hindi na rin naman to bago doon sa may lugar nila dahil marami na rin daw ng mga homeowners yung ayaw din talagang ibenta yung mga bahay nila. Bukod sa bahay ni Wang Ping, marami pang mga bahay sa kanila yung nakatayo nga doon sa gitna nga ng mga highway kasi nga ayaw nga nila ibenta yung lupa nila. Pero ayun nga lang, dahil sa sobrang ingay nga doon sa lugar na yon, eventually, binibenta rin naman nila yung bahay nila. Sa may kaso na to, medyo naalala ko yung bakery na building doon sa gitna ng SM Sangandaan. Naalala ko pa nga nung ginagawa pa lang tong SM na to, tapos yung lahat giba na maliban nga sa building na to, kasi medyo naalala ko dito yung bahay ni Mr. Fredricksen sa may Up, na <laughs> alam mo yon. Pero ayun nga lang yung kaibahan lang, at least dito, tahimik yung nakapaligid sa kanila, unlike doon sa may bahay ni Wang Ping na literal na highway yung nakapaligid sa bahay niya.